Hello guys. Ito ay gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga koleksyon ko. Ayan o. Kagaya nitong cellphone na to. Ito ay kauna-unahan kong cellphone. Nilon ko pa to sa Upsly. Ayan o. Yan. Ito ay two thousand two. Ayan. two thousand two pa ito pero gumagana pa hanggang ngayon. Hindi ko lang na-charge. Hindi ko lang na uh, papagana kasi hindi na uso. Pero hindi ito sira. Ito guys yung mga coins na nakolekta ko. Kagaya nitong uh, five piso na to. Ayan o. Ayan, nineteen seventy-five, Marcos. Ito, si Julius Caesar. Ayan. Ayan, Julius Caesar to. Hmm. Ayan. Ito naman, Lincoln coins. Ayan o. Ayan. one cent. At ito naman, yung coins na to guys. Ito, ito, ito. Ito ay hiningi ko to sa lolo ko nung araw, nung siya ay nabubuhay pa, nineteen forty-one ito. May logo pa to ng Americans. Ayan o. Hmm. Ito ay one centavo. Itong pera na to ay binigay niya sa akin nung siya ay nagbenta ng lupain. Na alam ko may pera siya. Inutusan ako ng nanay ko na humingi ng pera sa lolo ko. Ito yung binigay niya sa akin. Okay naman. Kasi nung araw guys, itong pera na to ay napakamahalaga to sa, sa tao ito. Makabili na ng pantalon nito. Kahit ito ay one centavo. Ayan o. Ayan, makabili na to ng pantalon nung araw. Ito ay binigay sa akin ng lolo ko. Kaya ingat-ingatan ko, hindi ko winala ito. Ito ay nilibing ko na, kinalkal ko na uli. At ayan, dala-dala ko na. Kinukolekta ko na. Yon, marami dito sila guys, marami dito guys. Ayan o. Ito yung mga coins na to, kagaya nito. Ay pamato namin nung araw. Ganito yung mga pamato namin pag naglaro kami ng tatsing. Ayan o, may tatak na may logo ng Americans oh. Ah, United States oh. Ito ay uh, coins na to. Parang error coins to kasi may ano, may basag. Ayan oh. Yan. Pero ito yung maluma na kwan na coins. nineteen forty, nineteen thirty-one naman ito. Ayan oh. Yan. So ito guys, yung mga lucky charm, mga lucky charms na lucky stone. Ayan oh. Yan. Itong bato na to guys. Ito, ito, ito. Kapag nilagay mo sa pirahan mo, marami kang benta, hindi nawawala ng pera yung yung ano, yung arinola na lagayan ng ano, ng barya. Hindi nawawala ng barya. Pero pag inalis mo to dun sa ano, pirahan, nawawala rin yung mga barya. Mamaya-maya wala na laman yung yung pirahan. Kaya hindi ko ginagamit. Dahil ano lang eh, parang naglolokohan lang. Kung tinatago ko lang siya. Ayan oh. Hiningi ko to sa mga albularyo. Ayan. Ayan. Ito yung mga coins guys. Baka may mga guys, baka may mga coins kayo dyan sa inyo ng mga luma. Mag ano lang kayo dyan. Mag uh, comments lang kayo dyan. At lagay niyo yung mga number niyo, na, na cellphone number niyo, at tatawagan ko kayo. Uh, sakali di kwan na meron kayo dyan. Ito one fifty, one hundred, one fifty oh. Ayan oh. one fifty na coins natin, bago daw ito. Pero dito sa sa kabila ay one piso. Dito one fifty. Ayan.
Ano galing na totoo dito? one fifty, o, ayan, one fifty o one piso. Kaya nga tago ko lang to guys dahil parang ano eh, parang magkaiba ng ano eh, ng halaga eh. Ayan oh. Yan. Ayan, pansinin niyo. Ayan, one piso. Tapos sa kabila naman, one fifty. Ayan oh. O, one fifty oh. Yan. So guys, diyan lang kayo at uh, ayoko nang pahabain na ating video. Comments lang kayo dyan guys. Maraming salamat. Bye-bye.